So guys, ang gagawin ko ngayon ay i-unboxing itong aking in-order galing sa Facebook. Kaso guys, natatakot ako kung legit pa to o hindi kasi walang address ni seller. Ayan, address ko lang nandito. So sana nga legit. So, medyo kinabahan ako. So ito ay isang ano, smartphone stabilizer. So tara, unboxing na natin. Sana legit to. Kinabahan talaga ako guys dahil walang address si seller. Uy, ang liit lang pala nito. Ito lang siya oh. Legit kaya to? Naku, hindi guys. So hindi legit. Scam. Hindi legit guys, hindi ito yung in-order ko. Yan, hindi ito. Na-scam tayo. Lagot na. Stabilizer yun. Smartphone stabilizer. Grabe, first time akong na-scam. Sana guys, may natutunan din kayo sa video na to para wag din kayong ma-scam tulad sa akin. Huwag nyo na tanggapin ang parcel nyo kung walang address ni seller. Lalo na pag hindi kilala. Mag-shop o Lazada na lang kayo para iwas scam. Dun sa legit seller. Nilagyan lang ng maraming balot. Nilagyan lang ng mga ganito sa gilid. Yan, nilagyan lang ng ganito para kunyari malaki. Problema lang talaga guys, hindi ko na-screenshot yung in-order ko. Pati yung seller. Grabe, isang libo din to guys. At mas maganda, bago nyo bayaran or tanggapin, ipa-open mo na sa rider para sigurado. So yun lang guys, scam talaga. Grabe, sayang. So ito yung store guys, dito ako bumili. Yan, dito ko siya binili. Tapos yun nga ang pinadala sa akin, mic stand. Tapos ito yon, pag nag-shop ka, yan, shop now. So ang store nila guys ay kinwooph P H, hindi talaga Gimbal P H. So ayan ang reaction ko, galit ako dyan. Tapos nag-comment ako dyan guys, ayan, wag na wag kayo maniniwala sa ninety-nine lang. Scammer guys, ayan. Tapos pag i-click mo yung shop now, yan, dito tayo mapupunta guys, ayan. fifty-seven percent off. Yun pala scam.
At pag i-click ang buy now, so yan, dito tayo mapunta sa form to order. Tapos ayan na yung pipilapan mo. At pag nagpili ka ng isa lang, dito sa promo, yan, yan yung nine hundred ninety-nine. Tapos itong mga ano niya pala guys, itong mga review niya na to, fake, hindi totoo. Hindi mo makiklik, ayan. Hindi mo makiklik, hindi mo mabasa yung iba. So yan lang, ganyan lang siya. Tapos guys, may address sila. Ayan yung address nila, Legazpi Street, Makati, twelve twenty-nine, Metro Manila. Tapos dito rin guys sa kanilang returns and shipping policy, hindi mo rin makiklik. Yan, hindi. Ayaw. Ganon din dito sa contact us. Hindi rin siya nakiklik guys. So totally talaga scammer.